Share ko lang mga kaibigan. So ito yung Immortal Motobag na ginagamit natin. So mahigit 2 to 3 years na yata natin ginagamit to. Pero ngayon wala na, medyo sira na at bumigay na yung kanyang zipper. So dalawang zipper nito. Ito yung isa na talagang sira na rin. So ito yung unang nasira, tapos ito yung sumunod na yan, sira na rin. So ito yung ating cellphone. Lagay natin na syempre ito yung driver's license natin, tsaka yung mga iba pang papel. So share ko lang na solid pa rin talaga yung Immortal Motobag. Kaya tagal natin ginamit to. Araw-araw natin ginamit. Tignan nyo nga, kupas na. Mahigit 2 years o basta mahigit 2 years na natin ginamit tong Immortal Motobag na to. At yun lang yung naging sira niya, yung kanyang zipper. Ayan. Kaya masasabi ko na solid pa rin yung ganitong klaseng bag na Immortal. So syempre big shoutout kay Immortal. Solid pa rin talaga yun yung ang inyong bag na katulad nito. So yung nasira lang talaga yung zipper. Pero kung di sira yan, syempre hindi natin tayo magpapalit ng belt bag. O, kasi itong belt bag na to mga kaibigan ay version 2. Yan o. Yan talaga, wala na, tingin ko hindi na natin magagamit to kasi ano talaga, noong una nagagamit pa kasi nag-ano pa yan, nag-strap pa yan or naglalak pa yan nung una. Ayan o, parang ganyan naglalak. Pero sa bandang dito, ganun din. Natatastas na siya. Tapos pag binalik mo lang, minsan okay, minsan hindi. Ayun o. Tulad nun, no? Yan. Tulad niyan. Ano, natatastas na rin. Kaya big shoutout syempre kay Immortal Motobag. Pinakita ko lang na solid pa rin to tong Immortal Motobag na to. Kahit nasira na siya, eh sulit na sulit naman talaga yung Immortal Motobag na to. Sa loob ng ilang taon natin ginamit, sulit na sulit na to. So, yan. Sa mga may Immortal Motobag dyan, big shoutout sa inyo. Napakaganda, napakasolid talaga ng Immortal Motobag. Kahit nasira na to, sulit pa rin. Kasi nga sobrang tagal natin ginamit, ay sigurado ko, masasabi ko na quality pa rin ang Immortal Motobag na katulad nito. Ayan, no, nasisira na lang yung kanyang zipper. Kaya yun, tingin ko, hindi na natin magagamit itong Immortal Motobag na belt bag version 2. Big shoutout sa mga taga Immortal. Maraming salamat. Thank you at nag-share lang ako na solid pa rin talaga ang Immortal kahit nasira yung zipper. So, ilang taon ginamit, inulit ko. Ilang taon ko ginamit to, kaya solid na solid pa rin to. Okay? Thank you. Bye!